Hi there, kamusta? Coach Jade here. Welcome again to Digiverse Academy, where you can learn diverse, profitable trading systems and earn in the Forex and crypto market. So, let's start! Okay, so in this video, ipapakita ko sa inyo kung magkano na ba yung kinita ko sa isang prop firm, which is E8 Markets, and kung paano ba natin i-withdraw yung bagong profit split natin. Okay? So, eto guys, papakita ko sa inyo yung account na to. Okay, so ito yung funded account ko sa kanila. Okay, and ito yung account ko right now. Okay, and ito yung kinita natin. Okay. So overall, starting nung April, kumita na tayo ng gross profit is 22,871. So good news guys, kasi 90% profit split to. So papakita ko sa inyo mamaya kung magkano na yung total. So as you can see guys, ito yung mga trades niya, no? Yung mga trades ko. So yan. Okay. Ito natin. Yan. So may mga panalo, may mga talo din. Okay. Okay. So, yan yung latest natin, no? Isang trade, kumita tayo ng $2,037. Itong sa pinakababa. So, that was August 23. So, ngayon, i-withdraw natin kasi profit split date natin sa account. Okay, so papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng account natin. Okay? So, dito tayo ngayon sa account ko. So, ito yung nga kanina, yung account na to, 50374. And as you can see, so initial balance is 200,000. So, na-scaled balance na siya. So, kasi na-scale, kasi umangat nga yung profit yung account. So, ito na yung current balance niya ngayon. So, as you can see, ito guys. So, good news. Next payout date, actually kahapon, that was September 5. So, ngayon natin siya i-withdraw. So, time to next payout is now. So, para makita nyo kung parehas ba yung mga trades natin, ito nga yun, no?
Ito yung mga trades natin guys. Okay, so this is for our E8 account. Okay, so check natin yung profit split. So withdraw natin, no? Withdraw na natin guys. Ayun. So ito nga yung performance result. $2,000 and 37. And then yung profit split natin is 90%. So 1833 itong profit share natin. So para makita nyo kung totoo ba talaga, makita ko sa inyo yung mga na-payout ko na. Okay. So ito yung isa sa mga unang payout natin. So ayan guys. So as you can see, meron siyang QR code. So if nagdududa kayo kung totoo ba yan, you can scan the QR code and verify. Okay. So pakita ko lang sa inyo yung iba. Ayan. Yung mga payout natin. Next. So guys, so okay, so ayan. And ito yung isa sa latest. So ayan siya guys. I mean, ito pala, baliktad. Ito yung una and then ito na yung pinaka-latest. So as you can see, ito yung performance natin. Certificate. Of course, bago tayo magkaroon ng payout, ito yung pinakauna. It was April 2022. So right now, buhay pa rin yung funded account natin. So good news kasi nga may payout na naman tayo. So request natin guys, no, para dumating na. So dito pala sa E8 is pwede kang mag-request ng payout mo via Rise or Plain. So ako kasi nasanay ako na Rise account. Okay. So click natin ulit. Refresh lang. So refresh lang muna natin guys, no? Makita nyo rin kung totoo ba talaga <laughs> yan. Okay, so click natin request. So ayun guys, mabas na nga. So pili ka lang kung Rise or Plain. So dito tayo sa Rise. So since meron akong account dito, automatic na siya. Ayun guys, so Papakita ko na lang dito, no, kung once pumasok na yung payout ko sa Rise account ko. Ito na, pumasok na yung payout natin sa Rise. So, 188 1833 from E8 Funding. Pakita ko sa inyo, ito yung itsura ng E8 natin. So, as you can see, yung mga previous payouts natin sa ibang platform. Okay. So, ito yung certificate pala, no? So, you can verify kung totoo ba yung payout natin. So, ito yung QR code. So, you can screenshot this one and verify kung totoo ba talaga. Okay. So, tara, withdraw natin, no? So, withdraw natin. So, ito. So, Bybit. Okay. So, ayun na guys, processing na. So, papunta na to sa Bybit account natin. So, ayun. Success na guys. Okay, so check natin yung Bybit account natin kung pumasok na ba. Ayun guys, pumasok na yung payout natin sa Bybit. So, ganun lang kadali guys mag-withdraw ng profit split through Rise. So, ayun lang kasimple guys, no? So, trade ka lang and then once may profit ka sa prop firm, good news. May profit split ka and ayun na, antay ka lang. So, depende sa prop, may iba 1 month, may iba 14 days. So, depende din sa mga options nila pag binili mo yung account. Okay, so that's it for now. So, see you on our next video. Bye-bye!